Naaresto na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Indonesia. Kinumpirma ito ng Department of Justice at National Bureau of Investigation ngayong Miyerkules, September 4. Sa pahayag na inilabas ng DOJ, naaresto raw si Guo sa Tangerang City, Jakarta. Batay pa sa impormasyon mula kay Audi Latuheru ng Indonesian Police, naaresto si Guo pasado 11:58 ng gabi nitong September 3. Nakasaad din sa pahayag na si Guo ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Indonesian Police sa Jatanras Mabes Polri. Kinumpirma rin ni NBI Director Jaime Santiago sa isang panayam sa radyo ang naturang impormasyon. Sa video na ibinahagi ng Bureau of Immigration, makikita si Guo na palabas sa isang gusali. Ayon kay BI Commissioner Norman Tansingco, inaasahan daw nila ang mabilis na pagbabalik sa Pilipinas ni Guo. Ipinagpasalamat naman ni Senator Risa Hontiveros ang pagkakaaresto kay Guo. Matatandaang nag-issue ng warrant of arrest ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality matapos hindi na dumalo sa kanilang pagdinig si Guo.
Pagkatapos ma-confirm natin na naaresto siya independently, na-confirm din namin sa mga Indonesian contacts namin ang pagka-aresto sa kanya. Kaya terima kasih sa mga kaibigan natin sa Indonesia at maraming salamat sa lahat-lahat na nagtulungan upang siya ay madakip.
Ayon kay Hontiveros, nakipag-coordinate na raw ang Senate Sergeant at Arms sa NBI at BI para dalhin si Guo sa Senado dahil sila ang may standing warrant of arrest sa kanya.
Katapos siyang i-process ng BI at nila ng NBI, ay iti-turn over siya sa atin dito sa Senado, tulad ng naging proseso kay Sheila Guo.
Oras na makabalik sa bansa, isasalang daw agad si Guo sa hearing ng Justice and Human Rights Committee. Agad din daw magsischedule ang Senate Committee on Women ng pagdinig at dito umaasang masasagot ni Guo ang mga katanungan ng mga senador.
I am fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at makatotohanan. Kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila tatantanan.
Dagdag pa ni Hontiveros, ang pagkakaaresto nila Sheila Guo, Cassandra Li Ong at Alice Guo ay nagpapahiwatig ng malakas na impresyon sa masigasig na paghahanap ng mga otoridad sa mga nagtatagong may warrant of arrest. Naniniwala rin ang senadora na mahuhuli rin ang isa pang kapatid ni Guo na si Wesley. Kinilala rin ni Hontiveros ang suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kampanya laban sa mga iligal na pogo. Dagdag pa niya, plano na raw ng komite na mai-wrap up na ang 4 na taong pagdinig kaugnay ng pogo, pero titiyaking mananagot muna si Guo.
Maaaring hindi siya yung pinakamataas pa, maaaring hindi pa siya yung pinaka, kumbaga, malaking isda dito. At yun yung Gustong tumbukin ng Committee on Women bilang bahagi ng pag-wrap up ng kabuuang 4 na taon ng investigasyon laban sa POGO. On track pa rin ang Senate Committee on Women, very big break para sa ating lahat yung pagka-aresto.
Samantala, maliban sa warrant para sa contempt na ipinataw ng Senado kay Guo, wala pang court-issued warrants of arrest na lumabas sa dating mayor ng Bamban na si Chinese national Guo Huaping. Dalawang reklamo ang inihain ng Justice Department laban kay Guo. Isa rito ang qualified human trafficking at ang isa ay money laundering. May kinalaman nito sa kanyang pagpapaupa sa kumpanyang Baofu na kinalaunan ay natuklasang front para sa ilegal na aktibidad ng Philippine Offshore Gaming Operator na Hongsheng Zunyuan. Matatandaang noong August 22, nahuli rin sa Indonesia ang kapatid ni Alice Guo na si Sheila kasama si Cassandra Leong, ang authorized representative ng Porac Mega Pogo Hub. Sa pagharap ni Sheila sa investigasyon ng Senado, sinabi nitong kasama niyang umalis ng bansa si Alice Guo noong July 14 sakay ng bangka at nakarating sila sa Malaysia noong July 18. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News.